Hello guys, so good morning. Welcome back sa aking YouTube channel. Alright, so for this video guys, ayan, so may nag-request po sa atin na gawan daw ng video ang kanyang comment guys, gawan ng vlog. So syempre gusto nating makatulong guys. So ayan, shout out ako kay Kuan, Arthur Jimenez. Ayan, so siya po yung nag-comment dito sa ating vlog na ito guys. So ayan, shout out po sa iyo sir. So mamaya guys, ating basahin yung kanyang katanungan at ating sagutin. Ayan, so before natin simulan guys, ayan, so nagpapasalamat po ako sa mga bago kong subscriber. Ayan, sa sumuporta sa aking channel. Ayan, road to 4,000 subscriber na po tayo guys. Ayan, congratulations sa atin at saka ayan, monetize na po yung ating channel guys. So maraming maraming salamat. Ayan, sa suporta po ninyo. Hindi ito maabot hindi dahil sa inyo guys. Ayan, maraming maraming salamat po. Alright, so ayan, sa mga bago pa lang sa aking channel, ayan, so kung bago ka pa lang dito sa aking channel guys, ayan, so huwag niyong kalimutang pindutin yung subscribe button sa baba. At saka paki-hit na lang din ng notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating video i-upload tungkol sa mga motor. Alright guys, so tara, atin na simulan itong ating content ngayon guys. So intro muna tayo. Let's go. Okay, yan. Tapos na ating intro guys. So ito na po yung tanong ni Sir Arthur Jimenez. Ayan, shoutout sa iyo. So boss, may tanong sana ako. Alright, so kunwari po is for release na yung motor na kukunin mo. Tapos pwede po kaya mag-switch unit sir kung sakali. Like mo, Mio yung motor mong ma-release, tapos magpa-switch ka ng unit to Honda Click. Ayan, pwede po ba yung ganun? Sana mapansin. Alright sir. So, konting tips lang po guys sa mga gustong kumuha ng motor. Alright? So, dapat po bago kayo mag-apply, ayan, bago kayo pumunta sa mga motorcycle dealer. So, dapat guys, mag-decide na po kayo kung ano talaga yung motor na gusto ninyong kukunin para po hindi na po, ayan, para kagaya ni sir na mag-change unit, hindi na po tawag nito, hindi na po matagalan kasi po kapag mag-change unit is, ayan, i-encode yan sa system guys. So matagalan ang pagpa-process pa nito. So dapat po mag-decide na kayo kung anong uri ng motor, kung anong motor na gusto nyo na Sakto or sapat sa inyong income. So dapat kung mayroon kayong partner or mayroon kayong asawa, dapat pag-isipan nyo mabuti, pag-usapan nyo. At kung mayroon din kayong mga kapamilya guys, like yung mga single, so dapat ayan, pag-usapan nyo sa pamilya kung anong motor talaga yung kukunin para hindi na po pabalik-balik guys, di ba? Alright guys, so insert ko lang po ito. Ayan, sa mga gustong kumuha ng motor. Alright, so mayroon akong ginawang video. Ayan, malaking chance na ma-approve ka sa CI kapag gawin mo ito. Alright guys, so dapat matingnan nyo to guys kung gusto mo kumuha ng motor. Ayan, so pagkatapos nitong video guys, bisitahin nyo tong video na ito sa aking YouTube channel. Right, para mayroon na kayong ideya at saka, di ba, mayroon na kayong ideya kapag kukuha ka na ng motor sa motortrade. Alright, so ito na po yung ating sagot guys sa tanong ni sir. So yes po sir, pwede ka pa pong mag-change unit or mag-change ng motor. Ayan, so bali sir, basta hindi ka pa po naka down payment at saka hindi ka pa nakapirma ng contract. So pwedeng pwede ka pa pong mag-change ng motor. Ayan, so bali ang taga motortrade na po yung mag-change sa system kung anong motor na gusto mong kukunin. Alright, so kapag for example, na-release na yung motor mo, ayan, so nakalipas na na ilang araw or nakalipas na ng 1 week, ayan, then na-realize mo na hindi mo gusto yung unit, then papalitan mo. Alright, so mag-change motor ka. So bali guys, yan, kasi naka-down payment ka na, nakapirma ka na ng kontrata. So bali, hindi na po yan pwedeng mag-change ng motor guys, mag-change unit kasi nakapirma ka na po ng contract at saka nakapag-down payment ka na sa motor na kinuha po ninyo. So alright guys, so uulitin ko po guys ha. Ayan, so pwede ka pong mag-change unit basta po hindi ka nakapag-down payment pa or hindi ka pa naka pirma ng contract. Alright, so basta isipin nyo lang guys, tips ko, before kayo mag-apply ng motorcycle loan, dapat ayan, naka-decide na kayo kung ano yung motorcycle na gusto po ninyo. Kasi para hindi na po matagalan guys, para diretso-diretso na once na ma-approve ka ng CI, so diretso-diretso na po yan sa pag-release ng unit. Ayan, so kapag mag-change unit ka kasi, marami pang idadaan pa yan sa system guys. So medyo matagalan ang pag-process niyan. So dapat, oh yan, kung anong gusto nyong motor, yun na talaga, hindi ka na mag-change ng motor guys. Alright, so maraming maraming salamat po sa inyong panonood. So sana nakatulong itong video guys. Ayan, sa mga Na nagustuhan itong video, huwag niyong kalimutang i-like. And syempre, huwag niyo rin kalimutang i-subscribe ang aking YouTube channel guys. At paki-hit na lang din po ng notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating video i-upload. Alright? So, thank you and God bless po sa ating lahat guys.